Itatayo na ba yung ikatlong templo doon sa Jerusalem sa taong twenty twenty-four? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Isa sa pinakahihintay ng maraming Kristiyano at lalo na nga ng mga Hudyo ay yung pagpapatayo ng third temple doon sa Jerusalem. So kaya natin siya tinawag na third temple kasi yung una at pangalawang templo ay wala na. Ito ay nawasak na. Pero mga kapatid, inaasahan na magkakaroon ng third temple ayon doon sa propesiya ng Biblia. Ngayon dahil nasa mga huling araw na tayo, ina-expect natin na anytime sa panahon natin ngayon, pwede nang maipatayo itong third temple. Kasi mga kapatid, kapag nasimula nang itayo yung third temple, yan ay simula ng paglabas ng Antikristo. At hindi lang yun mga kapatid, ibig sabihin din nun, malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, bago physically bumaba yung ating Panginoong Hesukristo dito sa lupa mula doon sa langit, uupo muna yung Antikristo doon sa third temple sa panahon ng tribulation. Ito nga yung sinasabi dito sa Daniel chapter nine verse twenty-seven. Ang haring ito ay gagawa ng isang matibay na kasunduan sa maraming tao sa loob ng isang linggo. Pagkaraan ng kalahating linggo, papatigilin niya ang paghahandog. Ilalagay niya sa itaas ng templo ang kasuklam-suklam na kalapastanganan. Mananatili ito roon hanggang sa wakasan ng Diyos ang naglagay nito. Ito rin ang sinasabi sa Second Thessalonians chapter two verse four. Itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ang lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. Dito sa binasa natin, nakita natin na may nabanggit na templo. Ngayon mga kapatid, wala na yung first and second temple. Nawasak na po yan, lalo na nga yung second temple noong seventy A D. Winasak na yung second temple na yan at wala na siya sa panahon natin ngayon. Kaya lang mga kapatid, papaano mangyayari itong propesiya na ito kung walang templo doon sa Jerusalem? Sabi ko nga sa inyo, hindi pa nangyayari itong propesiya na to na binasa natin. Mangyayari pa lamang siya. Eh may nabanggit na templo. Saan mangyayari itong propesiya na to? Kaya mga kapatid, dyan napapasok yung tinatawag natin na third temple. So dito sa third temple na ito, dito mananatili yung Antikristo pagdating ng tribulation. Kasi siya yung maghahari-harian dito sa mundo na to. So itong third temple na ito, once na nagsimula na ito, ibig sabihin malapit na rin lumabas yung Antikristo. Yung itatayong third temple dyan sa Jerusalem, yan yung nagsasabi na malapit na magsimula yung tribulation. So kapag nabalitaan na natin na sisimula ng itayo itong third temple, ibig sabihin mga kapatid, wala nang duda, napakalapit na ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon mga kapatid, may ilang mga nagsasabi na pagdating ng twenty twenty-four next year, sisimulan na raw yung pagpapatayo dito sa third temple o doon sa ikatlong templo sa Jerusalem. So meron nga bang katotohanan dito? Ano nga ba yung sinasabi nila patungkol dito sa third temple na itatayo daw next year? Ayon kasi sa ilang mga source, sinasabi nila na nakahanda na raw yung pagpapagawa sa third temple doon sa Jerusalem. Isang palatandaan dito ay yung red heifer na naandun ngayon sa Israel. Kasi mga kapatid, yung abo ng mga baka na ito, ito yung gagamitin para doon sa paghahandog sa templo. Yung mga baka na ito na naandun ngayon sa Israel, napakalaki po ng role nila para nga doon sa third temple. Para i-purify nila itong itatayong third temple na ito. Noon pa man, panahon pa lang ng Biblia, ginagamit na talaga yung mga abo nila para doon sa templo. At natigil lamang yan simula nga nung nawasak na yung second temple noong seventy A D.
Pero mga kapatid, makalipas ang dalawang libong taon, muli na ibalik ang mga pulang baka dyan sa Israel. Kasi nga, yan yung gagamitin para i-purify yung pangatlong templo. So nakahanda na yung mga red heifer para nga dun sa paghahandog sa third temple. Kasi simula daw nung dumating yung red heifer doon sa Israel, saktong-sakto sa taong twenty twenty-four, qualified na qualified na raw ito para doon sa paghahandog sa templo. Kasi ang required na pwedeng ihandog na pulang baka doon sa templo hanggat maaari, ito ay mahigit dalawang taon. Ngayon last year lamang, taong twenty twenty-two, dumating sa bansang Israel yung limang red heifer. At sakto, pagdating daw ng taong twenty twenty-four, pwedeng-pwede na raw ito gamitin para doon sa paghahandog at pagpa-purify ng templo. Ayon din sa ilang mga Hudyo, sinasabi na ready na raw yung mga kagamitan para sa mga paghahandog na gagamitin doon sa ikatlong templo. Sinasabi nila na next year, isasabay daw nila ito doon sa Passover. Ngayon mga kapatid, ang tanong, kailan yung Passover next year doon sa bansang Israel? Ngayon ang Passover nila doon sa Israel, magsisimula ito sa April twenty twenty-four. Ngayon sinasabi nila na maaaring pagdating ng April twenty twenty-four, dyan na raw simulan yung pagpapatayo doon sa Third Temple. Sinasabi nila na milyong-milyong mga tao daw yung pupunta sa Israel para bisitahin yung mga red heifer. At yun nga, para masaksihan yung pagpapasimula ng Third Temple, kung ito ay magsisimula na next year. Ngayon mga kapatid, related pa rin doon sa pagpapatayo ng Third Temple sa Jerusalem, alam naman natin na may mga bali-balita na magkakaroon ng peace agreement yung Saudi Arabia at yung Israel. Ngayon, isa sa plano ng bansang Israel, magkaroon ng train mula doon sa Saudi Arabia hanggang doon nga sa Israel. Actually, noon pa man, meron na talaga mga plano na ginagawa ng mga train station para nga i-develop ng bansang Israel. Last time, tinalakay nga natin na mula doon sa airport hanggang doon sa Temple Mount, inaasahan na magkakaroon din ng train doon. Kasi nga, ang balak nila, yung mga tao na galing doon sa airport, kung gusto nilang sumamba doon sa Third Temple, pupunta sila doon gamit yung train. So nakikita naman natin mga kapatid na hindi lang yung mga religious group yung mga naghahanda para sa pagpapatayo ng Third Temple, pati rin yung government ng Israel. Inaasahan din kasi nila na merong itatayong Third Temple. Bagamat may digmaan na gaganap ngayon sa bansang Israel, pero mga kapatid, sinasabi nila na may kinalaman yan sa pagpapatayo ng Third Temple. Maaaring hindi pa natin alam ngayon kung ano yung mga mangyayari sa mga susunod na araw. Pero mga kapatid, sinasabi nila na maaaring tumigil din yung kaguluhan na yan. At kasunod niyan, pwede nang maipatayo yung Third Temple. Sa totoo lang mga kapatid, dahil sa mga kaguluhan at digmaan na nagaganap dyan sa bansang Israel, maraming mga Hudyo ang nananalangin na na sana maipatayo na raw yung Third Temple na matagal na nilang hinihintay. Kasi nga mga kapatid, ito yung sumisimbolo sa kapayapaan kasi alam nila, kasabay ng pagpapatayo ng Third Temple, lalabas na rin yung kanilang matagal nang hinihintay na Mesaya. Kaya lang mga kapatid, ang problema, ang ina-expect kasi ng mga Hudyo, maitatayo itong Third Temple doon sa Temple Mount sa Jerusalem. Kaya lang ang nakalagay kasi doon is yung Dome of the Rock, at the same time, yung Al-Aqsa. So kung titingnan natin mga kapatid, doon sa dating pinagtayuan ng First and Second Temple, meron doong nakatayo na mosque ng mga Islam.
Ang katanungan tuloy sa marami, papaano maitatayo yung third temple doon? Eh meron nang nakatayo doon na mosque. Palaisipan pa rin to sa maraming Kristiyano at sa mga Hudyo. Kasi mga kapatid, kung titingnan natin sa panahon natin ngayon, kung aalisin dyan yung mosque at itatayo yung third temple ng mga Hudyo, lalo magkakagulo dyan sa bansang Israel. Kasi hindi papayag yung mga Muslim na alisin doon yung lugar na kung saan sila sumasamba. So kung titingnan natin, parang medyo mahirap na maipatayo yung third temple doon mismo sa Temple Mount na nakalagay nga doon yung kanilang mosque. Ngayon, di pa natin talaga totally alam kung paano maitatayo yung third temple doon sa Jerusalem. Pero ang alam natin, maipapatayo ito kahit anong mangyari. Isa sa posibleng pwedeng makita natin dyan na paraan para maitayo yung third temple ay sa pamamagitan ng Antikristo. Kasi nga mga kapatid, alam naman natin na itong Antikristo, kaya niyang pag-isahin lahat ng religion. Kaya niyang pag-ayusin yung mga nag-aaway na bansa. Kasama na nga dyan yung Israel at yung mga kalaban nitong bansa. So mga kapatid, posible na sa pamamagitan ng Antikristo, maitayo yung third temple doon mismo sa Temple Mount. Kasi nga mga kapatid, alam naman natin na kaya niyang linlangin yung mga tao kahit anong religion pa yan sa buong mundo. Ngayon sinasabi ng ilan na yung third temple, mabilis lang daw ito maitatayo. Kasi nga dahil sa technology natin ngayon. Compare dati, yung first and second temple, bago raw ito maitayo, talagang umaabot ng ilang taon. Pero ngayon sinasabi nila na posible na mapabilis yung pagpapatayo doon sa third temple dahil nga sa makabagong teknolohiya. So yan yung inaasahan ng maraming tao na pwedeng mangyari pagdating ng twenty twenty-four. Maipatayo na agad itong third temple. Ngayon, totoo nga ba yung sinasabi nila na next year sa taong twenty twenty-four, magsisimula na yung pagpapatayo dito sa third temple? Ngayon, sagot natin dyan, hindi pa natin talaga totally alam kung maitatayo na yung third temple doon sa Jerusalem next year. Kasi nga mga kapatid, wala pa naman kasing official na sinasabi yung government ng Israel na ito ay maipapatayo na next year. So yun yung hihintayin natin, hindi yung mga sabi-sabi lang ng mga tao. Basta ang malinaw, sinasabi ng Bible, magkakaroon ng third temple. Pero hindi pa natin talaga totally alam kung kailan ito mangyayari. Ngayon mga kapatid, personally, naniniwala ako na malapit na malapit na maipatayo itong third temple. Ngayon, di lang tayo sigurado kung talaga sa twenty twenty-four na o sa mga susunod na taon pa. Basta ang alam natin, malapit na ito. Kitang-kita naman mga kapatid na napakarami ng mga preparation na ginagawa yung mga tao doon sa Israel, lalo na nga yung mga Hudyo. Napakaraming mga ginagawa ngayon na two thousand years ago, doon lang nila ginagawa. At nakikita natin ngayon, binabalik nila. So ibig sabihin niya mga kapatid, after two thousand years, simula nung nawasak yung third temple, sa panahon natin ngayon, ngayon lang ulit sila gumagawa ng mga bagay-bagay tulad ng mga paghahandog o kaya man ritual na ginagawa nila noong panahon ng Biblia. So yan mga kapatid yung nagpapatunay na talagang malapit nang itayo yung third temple. Yung preparation na ginagawa ng mga Hudyo at syempre yung government ng Israel. Nakikita nila at alam nila na malapit na itong maipatayo. So hindi naman nila gagawin yung mga bagay na yan kung alam nilang hindi pa itatayo yung third temple. Pero dahil alam nila na malapit nang itayo yung third temple, binabalik na nila yung mga dating ginagawa noong panahon ng Biblia. At kitang-kita na po natin yan, binabalita na po yan doon sa bansang Israel. Kaya masasabi natin na talagang malapit nang itayo itong third temple.
Sa totoo lang, ito yung pinakagusto kong part ng end times, yung maipatayo yung third temple. Kasi nga mga kapatid, ito yung napakalaking patunay na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Ngayon, nababalitaan na natin na malapit nang itayo itong third temple. So, ibig sabihin niyan, malapit na rin bumalik yung ating Panginoong Kristo. So mga kapatid, patuloy lamang nating bantayan yung bansang Israel. Nakikita natin marami ng mga propesiya ang nagaganap dyan sa bansang yan. Maaaring nagkakagulo sa bansang Israel ngayon, pero naniniwala tayo na meron dyan mangyayari na kalooban ng Diyos. So abangan natin yung susunod na mangyayari dyan sa bansang Israel. Basta mga kapatid, kahit hindi pa natin totally alam kung kailan itatayo yung third temple, ang alam natin, ito ay itatayo dahil sinabi ito ng Bible. At yun nga, malapit na siyang mangyari dahil naniniwala tayo nasa mga huling araw na tayo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.